Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Tayo po ay nagbabalik sa ating mga matitinding mga mutyaan sa gabing ito, no? Mayroon po tayong ipapakita ng mga uri ng mga batong kalikasan. At bago ang lahat, no, shoutout muna tayo sa mga new viewers po natin, sa ating mga taga-subaybay, sa gusto ng mga mutya, no? Ito po, marami po tayong mga ipapakita. At sa mga bagong viewers natin, no, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. At sa mga OFW natin dyan, no, sa ibang bansa, mga overseas Filipino workers natin dyan, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat, magandang umaga. Tayo po ay magpapakita ng mga matitinding mga mutya sa gabing ito, no? So ito po ay una po nating ipapakita, ito po ang isang mutya po ng isang langka. Ang mutya po ng langka, no? Ang ganda po ng isang mutya. Ito po napakaganda, pampaswerte, panghalina sa negosyo, at pampaswerte na rin sa ating buhay-buhay. Ito po ay napakabihira lamang, no, makita sa ating kabukiran, at mga antingero lamang ang nakakita ng mga ganitong mga bagay. Yan. Yan po, makikita nyo ba guys kung gaano katindi ang ating mutya? Yan ho. Yan. Wow na wow. Kung may negosyo kayo, no, ito po ay napakaganda ninyong ilagay po sa lagayan ng pera. Yan. Wow, kitang kita. Napakatamis ng mutya ng langka. Wow. Napakasarap. At sa mga mahihilig din magsugal, no, ito po ay napakaganda din. Sa mga mahihilig magsugal dyan. At kung may magnanais nito, no, pwede nyo akong tawagan sa aking number at ilalagay ko po sa aking description box. Yan ho, yan. Sa mga gusto magnanais po ng mutya ng langka, ito po ang aking number. Yan. Wait lang. Yan. 0994-768-7818. Sa mga gusto magnanais, pwede nyo akong tawagan. Yan po ang ating mutya ng langka. At yun lamang guys, no, maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. At don't forget to like and share sa ating mga video. Yan. Wow na wow, ang mutya na langka na napakatamis. Wow. At yun lamang po guys, no, maraming salamat sa inyong panonood. Goodbye.